Ang baluti bang ito ay nababagay sa araw ng pagpapatong sa akin ng korona?
Da, mahal na Harum.
Mainam. Iyong tiyakin na maayos na ang lahat sa espesyal na araw niyo.
Mahal na Harum, nais lang ika'y kausapin. Sinubukan namin silang pigilan, ngunit sila'y nagpumilit.
Ano ang inyong pakay?
Kami yung sagutin. Bakit hanggang ngayon ay hindi pa namin nakikita ang katawan ni Kera Mitena? Narito kami upang magpugay sa mahal na Kera.
Hindi ba't yan ay sinagot ko na noon? Na inaasikaso na ang kanyang libing at pinaghahandaan na.
Ngunit bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito nagaganap? At ano ito nababalitaan namin na buhay pa ang mahal na Kera? Nasaan siya? Anong ginawa niyo sa kanya? Ilabas niyo ang mahal na Kera!
Mga kawal! Iligpit sila. Matapos kumpas lang. Wala na si Mitena! Sapagkat hindi na siya ang Kera. At kailanman, hindi na siya magbabalik bilang Kera. Ako, si Harum Zaur, ang bago ninyong Panginoon dito sa Encantadia. Iligpit ang mga bangkay. Hanggat hindi na ipapatong sa akin ang korona, lalong lalakas ang loob ng mga lapastangang yan. Kaya bukas, bukas natin gagawin ang pagluklok sa akin bilang bagong Harum ng Encantadia.
Masusunod, mahal na Harum.
Ika'y lasing na, Ayeshka. Mabuti pa't ika'y umupo na muna.
Ako'y hindi palasing. Tayo'y magkwentuhan muna. Ano ba ang inyong nais pag-usapan? Ang malamig na gabi o ang magigiting na pangdirigma?
Ikaw ay magkwento sa amin tungkol sa iyong lahi. Napag-alaman namin na ang mga taga-Adyantaw ay mahuhusay na mandirigma.
Yan ay tumpak.
At usap-usapan rin na ang mga mandirigma rooy mayroong nalalaman tungkol sa pinagtataguan ng isang mahiwaga at makapangyarihang sandata.
<laughs> Ang kabilan! Ay, ang sandatang matagal nang ikinukubli sa Lireo.
At ikaw ay nakatitiyak na nasa Lireo lamang ito.
Ako'y lasing lamang, hindi sinungaling. Ang kabilan ay nasa Lireo, sa isang silid kung saan nakatago ang mga sandata. Ngunit,
Ngunit ano? Ngunit ano?
ito ay hindi basta-basta makikita, sapagkat ito'y nakabaon sa isang lihim na taguan.